Ayan guys, kakain muna kami bago magbiyahe.
Madala yung lambat. Yung lambat. Hindi, may bukas pa. Hindi ka ako sasakay sa motor bukas.
May reply ako dun ay.
Hintay-hintay muna tayo guys ng biyahe. So kakain muna tayo guys.
Ayan na, wala. Bibig tayo na ka na.
Yan. Ano pang pa mamaya? Lamasin mo sa... Yan. Ay, naalala nyo ng mga panahon ng taghirap.
Ayan guys. Woo!
Native ang dating.
Oh. Are.
Wow!
Ayan.
Woohoo!
Buklatin mo yan. So guys, ang aming pagkain, kamatis na with sibuyas.
Ito na po. Dapat pala na ituloy yung vlog. Waldo'y inis lagi. Eh.
Ayaw, oh, pritong itlog with
Yaw! Oh! Yan!
Nasa sana ako ng ulam. Sabi ni Melina na.
tuyong dilis.
Tanghali ka na ng
Wow, sarap.
Nakasingil pa naman ako doon eh. 50 piso. Bye. Sabi ko, singilin mo yan, sayang yan mamaya. May sweldo pa naman yung mga yan.
Ito. Masarap pa sa itlog.
Yung ate, bang.
Ayan, shout out muna sa ating mga tropa guys.
Yan! Kilala nyo ba mga pagkain ito?
Ayan guys, oh.
Pagkain ng mahihirap.
Pako.
Di uno.
<laughs> Di
Jubin na yan ay, patubok-tubok lang ni ito ba?
<laughs>
Ay, gusto sumama na ako. Sabi ko, nakaw. Try, tatlo na kami eh. Pagka wala kang kasama, papait namin ko. Sabi ko, sige, walang problema.
Yan. Binuklat na po.
Binuklat na. Aw!
Woo!
Sarap nan. Aw, larga.
Yan ang mga pinag-asawang kamatis. Kain tayo, boss.
Sige po, thank you.
Yeah, shout out muna mga guys. Hello.
Shout out po, taga Valenzuela, Berhino family.
Ayan. Yon. Shout out sa mga taga Valenzuela guys. Ah, yan. Enjoy naman kayo sir dito.
Solid yung Tay, wag mo sakyan.
Solid pa yung lugar niyo dito. Ang ganda.
Tay, tay.
Ah.
Ay, tay, wag mo sakyan. Tagilid.
Huwag mong sakyan.
Yan. Hindi.
Palusutan.
Ayan.
Ganda.
Kain muna tayo guys.
Almusal muna, almusal.
Kala ko kuya mama ay nagkamot maggawa.
Tatawa kaya ako naglalabas ng basura.
May basura ba?
Yung mga ano pala yan, oh. Sa bank. Na nakatukis ng gayaw. Pagtalon putang na yung nahubaw.
Gawo. Meron ka na.
Tapos na.
Kasi mili, ang bilis daw natin.
Ah.
Bilis din naman.
Ah.